Magandang umaga para sa NewsWatch Plus. Ako si Tristan Nodalo at narito tayo ngayon sa North Lobby ng Batasang Pambansa para sa ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. So ngayon kung i-describe ko sa inyo yung area, dito sa side na to, nakikita nyo yung iba't ibang miyembro ng media na naka-standby na para sa kanilang mga coverage at sa pag-aabang sa mga magiging panauhin ng Pangulo sa kanyang ikaapat na SONA. Dito naman, makikita nyo may malaking screen na sinet up para mabantayan naman yung nagaganap sa plenary hall ng Batasang Pambansa. At ngayon nga ay opisyal nang nagbukas ang sesyon ng Kongreso at dito nga inaasahan natin na maluluklok ulit yung mga leader ng Kamara at sa kabilang parte naman ng Kongreso ay sa Senado. Ngayon, anong bang inaabangan natin sa SONA? Tulad ng inaasahan, tone down. Ibig sabihin, hindi magiging magarbo ang ikaapat na SONA ni Pangulong Marcos bilang pakikiisa na rin daw ito sa mga nagdaang kalamidad na dinanas ng ating mga kababayan. Ayon sa Presidential Communications Office, nasa higit isang oras ang magiging mensahe ni Pangulong Marcos sa kanyang SONA. Pero hindi na sila nagbigay ng detalye kung saan ito iikot o kung saan nga ba sa sentro ang mensahe ng Pangulo. Kung babalikan natin, noong 2024, ilan sa mga naging highlight ng SONA ni Pangulong Marcos ay ang issue pagdating sa West Philippine Sea, ang pagpapababa sa mga presyo ng mga pangunahing bilihin, lalo na ng bigas, at ang pagban sa POGO. Ngayon, naabangan natin dahil naging matipid ang Malacañang sa pagbibigay ng impormasyon kung ano nga ba ang magiging key highlight ng message ng Pangulo. Pero ayon sa Palasyo, tapos na raw sa pag-iensayo si Pangulong Marcos at pina-finalize na lang niya ang kanyang mga speech. So, iyahatid namin ang mga impormasyong napapanahon at on demand mula rito sa Batasang Pambansa. Ako si Tristan Nodalo.